Usapin. Dagdag pa ng kongresista, walang bumabagsak na flood control project at ghost project sa Davao at ang mga pagbaha ay agad ding humuhupa. Aniya, maaaring humingi ng kopya ng mga record ang sinumang Dabawenyo mula sa D P W
Uh, hindi naman talaga para sa kanya yung patibong ni Baste, mga kababayan. Unfortunately, siya, siya yung kumagat. Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, uh, uh, kahapon uh, or sa huling video na in-upload natin, pinag-usapan natin kung uh, paano natin nahuli si Congressman Abante, mga kababayan, na napaamin dito ni Baste Duterte, mga kababayan. At ito ngayon, pag-usapan pa rin po natin ito si Congressman Abante. Okay? Kung saan, ito, nahulog nga siya dito sa patibong ni Baste, ni Mayor Baste Duterte, mga kababayan, at pinahiya tuloy ni Congressman Pulong Duterte, mga kababayan. Oh, kasi ito ha, ito, may itong video natin, maiksi lang ito, titingnan lang natin ito. Um, kung natatandaan, of course, um, kilala naman natin si Congressman Abante, mga kababayan, na mukhang ayaw talaga niya dito sa mga Duterte. Na kinalaban niya, well, unang-una, so, kunwari, suportado niya sa P R R D, di ba? Oo, yan yung claim niya nung nag-hearing sila dyan sa Senado. Pero ito mga kababayan, um, nung sa time na nag-umpisa na binanatan nila si sinong tao nito, si Sara, alam naman natin kung anong, or naintindihan na natin kung anong ginagawa dito ni Congressman Abante. Uh, di ba? Uh, of course, sinisiraan niya, yun na nga, si, kinausap nila si Colonel Grijaldo para baliktarin or bumaliktad laban kay P R R D, mga kababayan. At ito ngayon, oh, nap mga Duterte, mga kababayan, nakikita din natin na talagang uh, masasabi nating master talaga ito yung uh, anong tawag nito? Art of War ni Sun Tzu, mga kababayan. Ha? Uh, um, Art of War. So, paano natin nasabi? Ito mga kababayan, ito, sabi ko sa huling video ko, uh, kung I think kung tama yung pagka-remember ko, sinabi ko na Mukhang imposible na hindi nag-uusap itong si Pulong at si Mayor Baste. Okay? Kasi bakit? In the first place, magkapatid ito mga kababayan. At nakikita naman natin na maganda yung relasyon ng dalawa. In public ha, nakikita naman natin. So most likely mga kababayan, okay, bago, bago yan bumanat si Mayor Baste kay Congressman Abante, ako personally, iniisip ko na na nag-uusap yung dalawang yan. Okay, kaya nung bumanat si Mayor Baste dyan kay Congressman Abante patungkol dyan sa mga um, ginagawa ni P R R, uh, P R D, sorry, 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 ni P B B M, sinasabi niya na P R stunt lang yung mga paghabol sa mga flood control projects. Most likely, yan ay patibong yan sa lahat ng mga kongresista at kay P B B M. Unfortunately mga kababayan, ang kumagat sa patibong na yan ay itong si Congressman Abante. Kasi nga, sinasabi na natin dati, <clears throat> kapag mga Duterte, <clears throat> yung mga kongresista talaga, kahit walang laman yung sasabihin nila or sinasabi nila, basta't may masabi lang against sa mga Duterte, isasabihin talaga. O, kagaya nga noon kahapon, nag-press conference sila. At hiningan lang ng opinion si Congressman Abante patungkol sa sinabi ni Mayor Baste. Ang pinatukuyan pa ni Mayor Baste ay si P B B M pa na P R stunt lang ang paghabol sa uh, ano tawag nito? Mga flood control project issues. Pero anong sagot ni Abante? Ito, pakinggan natin kung anong sinasabi niya. Ay, ay, again, pinakita ko na ito sa huling video ko kasi i-explain natin ito ngayon kung bakit nahulog siya sa patibong at napahiya siya dito kay Congressman Pulong mga kababayan. Ito, pakinggan ninyo. So, bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Ito mga kababayan, pakinggan na. Para sa speed up lang natin.
Ah, sino yung nagsabi? Si Mayor?
Si, si Mayor Baste po, ang sabi po niya, P R stunt lang po yung...
Mayor Baste.
ah, yes po.
P R stunt lang. Eh, ako, ang suggestion ko kay Mayor Baste, tanungin niya yung kanyang kapatid na congressman. Magkano ba ang pondong nakuha ni Congressman Pulong nung congressman siya nung panahon ng kanyang father? Magkano po yung nakuha? I-reveal niya kung magkano, kung saan ginamit. Kung saan ginamit ang pondong yan. Kung paano ginamit yan. Kung ilang bilyon ang napunta sa flood control project. At kung bakit malaki pa ang baha at Davao. Kinakailangan tanungin niya yung kanyang kapatid yan. Kung talagang P R stunt to, eh, patunayan niya kung talagang P R stunt to or may katotohanan na sinasabi.
Na ito mga kababayan, nasabi ko na nga, ako nga, bago pa nagsabi si Mayor Baste, nagsabi na rin ako mga kababayan na talaga yung ginagawa ni P B B M, P R stunt lang talaga yan. Ito ha, ang layo nga ng sagot dito ni Congressman Abante. Unang-una, si P B B M yung sinabihan ni, Congre- ni Mayor Baste na yan ay P R stunt. Pero ang sumagot si mm, Congressman Abante na anak ng Comelec. Oh, hindi naman ito nanalo eh. Kaya sa tawag nating anak ito ng Comelec. Or may-ari ng Comelec pala. Mm. Talo ka na nga, nanalo ka pa. No. Di ba? So ito mga kababayan, yung ginagawa ni Baste dito, nag naghulog lang siya ng patibong. Naghihintay lang siya kung sinong kakagat, either si P B B M or yung mga kaalyado ni P B B M. Nangyari dito mga kababayan, ang kumagat ng patibong dito ay itong si Benny Abante. Unang-una, ang layo ng sagot niya o reply niya doon sa sinasabi ni Mayor Baste na yung ginagawa ni P B B M ay P R stunt. Anong sagot niya? Tanungin yung kapatid na si Pulong. Di ba? Instead na magbigay ng mga mata- masasabi nating ebidensya na sasalungat doon sa sinasabi ni Congress, uh, ni Mayor Baste or mga ebidensya, mga pictures, or kahit sasabihin lang niya na kung ano yung aktual na ginagawa ng Pangulo at progress or at progress ng ginagawa ng Pangulo para masasabing hindi talaga ito P R stunt, ang, sa, ang sinasabi niya dito ay tanungin so, si Pulong Duterte. Di ba ang layo ng sagot? Ito ngayon. Oh. Sabi ko last time no, sa isang video ko, hindi ako naniniwala na hindi nag-usap si Pulong at si Baste. At hindi ako naniniwala na hindi alam ni Baste Duterte yung mga ginagawa ni Pulong sa kanyang, sabihin nating, budget as a congressman at mga proyekto ni Pulong dyan sa Davao patungkol sa mga flood control projects. At eto na nga ngayon mga kababayan. Oh, pahiya dito si Congressman Abante. Ito, play natin.
Mayong buntag usab, Kuyang Angel, tumugon si Congressman Paolo Duterte sa hamon ni Manila Representative Bienvenido Benny Abante Junior kaugnay ng flood control project sa Davao City. Ayon kay Duterte, lahat ng proyektong inalaan para sa kanyang distrito ay maayos na naipatupad at natapos. Kaugnay nito, kanyang inatasan ng Department of Public Works and Highways District and Regional Offices na ibigay ang opisyal na datos at halaga ng mga proyekto upang maging malinaw ang usapin. Dagdag pa ng kongresista, walang bumabagsak na flood control project at ghost project sa Davao at ang mga pagbaha ay agad ding humuhupa. Aniya, maaaring humingi ng kopya ng mga record ang sinumang Dabawenyo mula sa D P W H, kaya't hindi kailangan pangalanin ng kanyang kapatid na si Mayor Sebastian Baste Duterte sa naturang isyu. Kasabay nito, hinamon din ni Duterte si Abante na ipaliwanag kung paano ito nakaupo bilang kongresista kahit natalo sa nakaraang halalan. Binigyan diin ni Congressman Pulong Duterte na imbis na questionin ang mga proyekto para kapakinabangan ng mga taga Davao, mas nararapat ipaliwanag ni Abante ang kanyang posisyon sa Kongreso. Ito si June Sotero.
Naman mga kababayan, di ba? Oh, sinasabi dito ni Pulong, oh, i-check nyo sa D P W H yung kanyang mga proyekto. At bago natin puntahan yung, kasi naglabas ng uh, ulat yung D P W H, mga kababayan, patungkol dito sa mga proyekto ni Pulong Duterte kasi yun nga, hinahanap ni uh, Congressman Abante. Uh, dito, binigyan siya dito ni Pulong, mga kababayan. Yan kasi problema. Ngaw-ngaw nga ng ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw eh. Oh, yung kapatid, si Baste, naghulog ng patibong, naghihintay kung sinong kakagat. Unfortunately, may kumagat talaga. Ang kumagat dito si Congressman Abante. Ngayon, pagkagat niya, o oh dito, banat dito si Pulong, mga kababayan. O, pahiya ngayon si Congressman Abante. At ito na nga, question dito ni Pulong, bakit ka nakaupo dyan? Kasi alam ng lahat ng tao na hindi ka nanalo. Di ba? Paano ka nakaupo? Bilang kongresista, hindi ka naman binoto. Mm. Porket na-disqualified yung nanalo? Di ba? At sabi pa ng Supreme Court, bawal yung second placer rule. Second place ka lang. Di ba? Second place lang si Congressman Abante. So dapat hindi rin siya pwedeng umupo. Yun nga dapat niya explain bakit until now or bakit nakaupo siya ngayon. Sinong nagbigay ng otorisyo, otoridad sa kanya? Eto ngayon, punta tayo dito sa mga ebidensya na ipresenta dito ni Congressman Pulong, mga kababayan, kung saan talaga pahiya dito si Congressman Abante. Eto. Hmm. Ayan, I think makikita nyo ba? Kung titingnan nyo mga kababayan, yung mga proyekto dito, eto nakikita natin, hindi pa nga umaabot ng ano ito ha? Um, I think, uh, naku, nabobo ako sa math mga kababayan. Mi- billions ba yan o millions? Oh, sa tingin niyo dyan? Oh, millions yan. Kasi anim lang na zero, di ba? Oh, double check ko ha. Oh, anim lang na, uh, anim lang na ano mga kababayan, no? Ito. Itong pinapakita ko, um, eighty-six million completed. Mm. Ito, Davao City. Ha? Oh, isa ito sa mga proyekto mga kababayan na sinasabi ni Pulong Duterte. Maghanap pa tayo dito. Oh, may ipapakita pa tayo kasi ang dami nito inilabas ng ano, D P W H mga kababayan. Oh, ayan. Mm, eh, meron pa. Ah, di ba? Oh. Magkano yan? Umabot ba ng one hundred million yan? Oh. twenty-eight million lang. twenty-eight point four million lang mga kababayan. Ito ha. Kaya kung titignan mo ito, maganda itong proyekto na ito. Uh, solid. I think hindi ito substandard. Well, hindi tayo engineer, hindi tayo, wala tayong kapasidad mga kababayan para magsabi substandard or pasok sa standard ito. Pero kung titignan lang natin based dito sa pictures, picture mga kababayan, I think okay naman. 'Di ba? I think okay naman. Oh. Ayan, twenty-eight million lang. Uh, meron pa, ang dami pa nito. Um, ito, hanap, hanap pa tayo, ha? Mm, ito, isa. Mm. Nako, uh, sobrang laki pa. Para makita ng lahat. Ayan, ah, adjust ko lang. Ayan, oh. Magkano yan? Diba? Umabot ba ng one hundred million lang? Ah, ayan. Okay. Check natin. Check, oh, check ninyo. Nandyan yan, oh, yung detalye dyan. Oh, sixty million lang. Oh, sixty million. Hindi umabot ng one hundred million mga kababayan. Oh, ang ganda pa ng proyekto na yan, oh. Oh. Di ba? Oh. Hindi naman, eto mga kababayan, ah, inamin naman ni Congressman Pulong, inamin naman niya na Paminsan-minsan meron naman talagang baha. Okay? <clears throat> Yun nga, yun nga sabi natin, wala namang problema. Wala naman talagang problema kung meron talagang baha. Okay? Uh, wala naman talagang problema kung merong baha. Ang, ang, ang issue lang talaga dito, <clears throat> um, kapag bumabaha tapos matagal humuhupa. Okay? So yun nga sabi natin, um, kasi eh, uh, parte na rin ng, sa masasabi nga natin, climate change. Ngayon nga, hindi na natin madidetect kung uulan, hindi ba. Eh, kasi, pa, or, halimbawa, ngayon, masyadong mainit, and then, mamaya, biglang uulan. So, parte yan ng climate change. Then, tapos, pag uulan, mas marami pang, mas, mas marami pang tubig, di ba? So, most likely, may expect talaga natin na kahit saang lugar, bumabaha na. Okay? Matagal na yung problema ng baha. Ako, kami, bata pa, pa, bata pa lang mga kababayan, ah, bumabaha na talaga yung lugar namin. Di ba? So, kaya matagal ang problema ng baha. Kaya nga, ini-expect natin na sa tagal ng problema ng baha, yung mga politiko, naiisip, at least, mga kababayan, iniisip nila na solusyonan yung baha. Sabi ko nga dito sa ating channel na isa sa mga solusyon dyan ay talaga disiplina ng taong bayan. Okay? Kasi kapag walang disiplina, yung mga tao, saan-saan lang nagtatapon ng basura, babaha talaga. Yan yung sabi ko. So kaya, ini-expect natin na kapag umulan kahit saang lugar sa Pilipinas, bumabaha. Okay? Matatanggap natin yan. Basta't ang importante, mabilis humuhupa or hindi masyadong malalim. Ang problema mga kababayan, ha? Bumabaha, ang dumi pa ng tubig, tapos ang tagal pang humupa. Pero ang laki ng budget ng flood control projects. So ito yun nga yung issue. Saan napunta yung flood control projects kung in the first place, hindi man na-address yung baha, lalo pang lumala. Diba? So ito, sinasabi dito nila na sa Davao City ay bumabaha na. Aminado naman si Pulong, oh, bumabaha naman talaga. Pero at least mabilis humuhupa kasi ang dami nitong mga flood control projects na pinakita dito or ginawa dito ni Pulong Duterte sa kanyang budget. Eh, tingnan natin ha. Oh.
Iisang project, isa, uh, every project hindi man lang umaabot ng uh, one hundred million yung mga proyekto ha. Well, probably kung i-total natin ito lahat, posibleng aabot ito ng billion mga kababayan. Pero compared mo sa ibang distrito, uh, aabot ng two billion yung flood, flood control project pa lang, di ba? O, halimbawa, sinabi doon ni Isko Moreno sa distrito ng Manila, mayroong mga tag two billion projects sa flood, flood control alone lang yan ha. Mayroong four billion sa isang distrito. So saan mo nakikita? So expected sana na huhupa, kung babaha man, huhupa ng mabilis yung baha. Di ba? Kasi may, may proyekto, ang, ang laki ng budget. Pero lalong sumasama yung sitwasyon ng baha dyan sa Maynila. Lalong pinaparusahan yung taong bayan, taong bayan na nagtatrabaho araw-araw. Ito mga kababayan, no, ito, isa, oh, nineteen million lang ito. Oh. Kasi anim na ano, di ba? Oh, dalawang kama lang. Oh, pasensya na po, bobo tayo sa mate. Yan lang yung basihan natin. Completed yan, oh. Oh, flood control. Davao City. Oh, nineteen point three million lang budget na yan, di ba? O pwede naman pala, ganyan lang mga uh, amount ng mga proyekto, di ba? Hindi dapat billion-billion. Oh. Kasi dito mga kababayan, um, nakikita natin na mukhang wala itong corruption. Okay? Oh. I think na ipakita na ba natin ito? Ito, ito, magkano ito? eighteen million. Check natin magkano ito. Ah, uh, hindi ko masyadong ma makita. Ma sobrang maliit eh. Sobrang maliit dito sa aking monitor mga kababayan. Pero ito, tingnan ko. Oh, twenty-eight million pala. Oh, twenty-eight point nine million. Oh, di ba? Yan, ayan, oh, klarong-klaro yan ang uh, flood control projects. Oh. O compare mo na sa ibang lugar, lalo na yung mga lalo na yung mga gumuhong mga flood control projects. Halimbawa, doon sa Cebu, di ba? I think may isang lugar doon sa Cebu uh, na gumuho. And then sa Pampanga din, mga gumuhong flood control projects. Eh kung ganito sana yung klaseng proye- proyekto, oh, eh di sana walang issue sana doon. Oh, halimbawa, nung na-feature sa Kapuso Mo Jessica Soho, yung flood control doon sa Pampanga, ninety million yun ha, ninety million. Anong ginawa? Anong ginawa? Nilagyan lang ng yung parang metal walls, oh, metal plates. Oh. And then, nung bumaha, ay di, laglag, gumuho yung mga metal plates kasi lumambot yung lupa. Mm.
Ayan yung mga nangyayari mga kababayan. Kasi mas maraming pumupunta sa bulsa ng mga politiko kaysa doon sa aktual na proyekto mga kababayan. So ano, dito mga kababayan, bago natin tapusin, eh, sagutin muna natin yung uh, tanong natin. Oh, hulog nga ba sa patibong dito si Congressman Abante? Unfortunately mga kababayan, hindi naman talaga siya yung uh, hindi naman talaga para sa kanya yung patibong ni Baste mga kababayan. Unfortunately, siya, siya yung kumagat. Hulog siya dito. Di ba? Hulog siya dito. Tapos, nung nahulog siya, ayan, pinahiya siya ngayon ni Congressman Pulong Duterte. Okay? So, dito na po muna tayo. Paki-comment nyo dyan mga kababayan kung ano masasabi nyo dito. So, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.